Mundo na kay dilim, masasamang gawain, layaw nitong laman at puro kalayawan, sari-saring kasamaan ang kinabubuhayan, na dulot ng pag-akay ng likong mangangaral. Ngunit ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kaming mga ex-man natuto ng katwiran, na bago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong nilingap kaming mga ex-man. Kaya't nagagalak ang aming mga puso, pagkat hinirang mo at tinisan sa iyo. Sa tunay na iglesia ay nagsama-sama upang maglingkod ng tapat sa iyo, aming Ama. Pagkat ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kaming mga ex-man natuto ng katwiran, na bago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong nilingap kaming mga ex-man.
The X-Man!
Kami mga ex-man.
Dapat ituro niya sa atin yung kinakanta niya kanina.
Oo, sige. Ang ganda-ganda nun eh.
Para nakakasabay tayo.
Ah, yung pinadala ng isang ano? O, sige.
Oo, sige.
Ah, parang na, nakanta natin yun yata eh. Pero subukan lang natin, no?
Sige. Mm.
Kay
Kay sarap ng may mga ngaral,
ng may mga patuloy ang dala niyang
dala niyang aral,
Lahat ng hapis mo pati lumbay, pag siya ay narinig, lahat tanggal.
Oh, yeah.
Sa tuwin ay naaalala siya, sa dalangin laging kasama siya. Ingatan nawa siya palagi ng Ama. Iya'y si Brad Eli, walang iba.
One more time.
Sa tuwin ay...
Aba, nandiyan na pala kayo.
Ah, ito na pala sila, oh.
Kanina pa namin kayo hinahanap eh.
Eh, late na naman kayo.
Eh, alam niyo naman kami.
Ano ba yung practice nyo?
Teka muna, palakpakan natin kakanta ninyo.
Wala, nagkakanta-kantahan lang kami.
Pa-practice lang. <laughs> Mukhang malayo pinanggalingan nyo, ah.
Oo nga, ano.
At mukhang maganda yung inyong pinag-uusapan about mangangaral yung
Uh,
Hindi, pinag...
inyong
yung, yung,
May, meron kasi
pinag-uusapan eh.
yung awit, yung
kapatid, nag-abot nung kopya nung kanta.
Mm.
Hmm.
Sinabi naman yung tono, kaya pinapractice namin.
Oo.
Yun.
Ako, brother, ako, brother, may kilala akong mga, ano,
pinag-aralan namin.
Mangangaral.
mangangaral na, mangangaral daw siya na galing sa
Mangangaral.
Taga saan?
Tipas.
Taga saan ba yung tipas na tinutukoy mo?
Eh, yung gawa Taguig yun.
Ah, Taguig Rizal.
Taguig.
Alam natin yung Miss Nete kasi matagal tayong ano eh,
Oo, doon yun.
Opo naman.
na nandyan noon.
Opo.
Ah, taga roon pala yun, yung dating kinilala nating mangangaral. Taga Rizal pala yun, Tipas Rizal.
At saka hindi lang basta mangangaral, Brother Arnel, kung tawagin, sugo.
Ah, sugo.
Oo.
Yun talaga ang pinaka-term na naimulat sa atin noon eh.
Mm.
Oh, pero siguro maganda nga pag-usapan natin yan, pero maganda.
Mm.
Alaya natin siya ng kanta.
Oh, sige, mas maganda kumanta tayo dyan.
Alaya natin.
Na mangangaral na taga-Tipas.
Ah,
Oo, alaya natin siya.
Sige, tingnan nga natin paano kantahin yan.
Dedicated to you.
<clears throat>
Mayroong isang ibon na lilipad-lipad, kung saan nanggaling ay dyan lang sa tipas.
Isang
Mga hula sa Biblia, inangkin niyang lahat. Ocho kwarenta y kwatro sa kanya'y lumapat.
Ocho, ang
Kanyang ministro,
Uy, sa kanya nagmana.
uy, ang kalaswaan daw, binabaka nila, pati paglalasing at mga iba pa, di kayang ipatupad, iyan ang problema.
Mayroong isang ibon na lilipad-lipad kung saan ang galing ay dyan lang sa tipas. Mga mula sa Biblia, inangkin niyang lahat, ocho kwarenta y kwatro sa kanya'y lumapat.
Ang kanyang
Yang ministro,
Uy, sa kanya nagmana.
uy, ang kalaswaan daw, binabaka nila, pati paglalasing at mga iba pa, di kayang ipatupad, iyan ang problema. Di kayang ipatupad, iyan ang problema.
Ayan.
Malaki nga talagang problema yan kung hindi niya maipatupad yung mga ganyan na...
Yan yung sugong galing sa tipas.
Ayun.
Sa tabi ng gawaan ng hopya.
Eh bakit naman lilipad-lipad?
Talaga naman kasi meron siyang claim na siya'y ibon.
Yes.
Kaya lilipad-lipad.
Hindi lang basta ibon.
Ano pa po?
Mandaragit daw.
Ibong mandaragit.
Agila.
Ah, tapos sugo sa sikatan ng araw, anghel na umakit sa sikatan ng araw, uod na Jacob. Ayan, yan ang kanyang mga claim eh. Isang pastor sa Juan uh, Gis, sixteen.
Binhi ni Abraham pa.
At binhi pa pala ni Abraham.
Pero Brother Ariel, ang maganda, abay simulan natin yung pinanggalingan nitong sugo raw na ito, na pinanggalingan natin.
Eh kaya lang kapatid na Neti, kailan po kayo pinanganak?
Aba ako nineteen sixty-two at ako'y handog.
Nine- Naihandog. Kailan po kayo naihandog dyan?
Abay, ewan kay inay. Ako yata. Ay, di pagkaanak. Kasi handog. Handog kasi, di ba? Kaya naisip ko kasi, Brad Cesar, yung pagkabautismo, yun ang naisip ko. Pero yung handog, abay, di ba pagkaanak, dalawang, alam ko, dalawang araw lang, wala pa isang linggo, niya handog na lang kami ng aming mga magulang.
Eh, totoo naman talaga yung sinabi ni Sis Lady eh, na hindi niya alam. Dahil ako rin, hindi ko rin alam kung kailan ako inihandog. Dahil pangkaraniwan ng paghahandog kasi, lalo na pagkang magulang mo, siyempre kaya handog, magulang mo, miyembro na dyan.
Mm-hmm. Opo.
Ngayon, ikaw, pinanganak ka dyan, pag yung nanay, pwede na maglakad, pwede na papunta doon sa kapilya.
Ako, dahil ko kayo.
Ihahandog na yun.
Bakit naman kapatid na Manny?
Ako, alam ko nung ihandog ako.
Ba, ganon?
Kasi mas handugan yun eh. Mas handugan. Marami kami magkakapatid, hinandog kami sabay-sabay.
Eh paano mo namang alam, di ba pagka inihandog, baby pa yon o bata?
Hindi naman.
Hindi, hindi, Not necessary na gano'n.
Hindi naman, daig ko rin kayo.
Bakit?
Kasi ako naman nung hinandog, anim na taon naman na ako.
Ah.
Oo. Pero siyempre wala pa rin akong sapat na isip. Malay ko dyan sa pinaghandog. Sumunod lang din ako pero hindi ko rin alam.
Pero wala kayo sa lolo ko.
Bakit naman?
<laughs>